Ayan, good evening ulit or good morning sa inyo, mga friend. So, matagal-tagal din po tayong nawala. Pero nagpapasalamat pa rin po ako kasi kukunti lang po yung nawala sa ating mga subscribers. Yung iba po talaga nanatili pa rin. So, maraming salamat po. So, pero ngayon po, magbabalik na ulit po tayo sa YouTube. So, mag-upload na po ulit tayo. So, daghang salamat po ulit sa mga nanatili nating mga friend dyan. Hindi talaga tayo iniwan. Thank you so much po at magbabalik na rin po ulit ako. Thank you po ulit. Shout out sa mga tao nagsasabing pangit ako ha. Kasi tingnan nyo, eto ang tatandaan nyo. Eto kayo.
Gago!
Wala akong pake. Wala, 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 wala. Wala akong pake.
Gago!
Wala akong pake.